Eh, ako po'y diabetic.
Diabetic.
Oo, eh, ang paa ko matagal matagal nang manhid, eh.
Oh, namamanhid yan. Oo. Tay, pag diabetic ka, para sa, hindi ba na-explain sa inyo yan? Ang taong diabetic ko, siyempre, medyo mas malapot ang dugo nyo kumpara sa aming mga hindi diabetic. Ngayon, pagka naipit yung puwet nyo or sa pag-upo nyo, ang tagal niyang makabalik ng circulation, yung oxygen, tsaka yung blood circulation. Kaya makakaramdam kayo ng mga tingling, numbness.
Ayun ngang
Pagka sobrang tagal na at hindi napapadres, parang normal na sa inyo yung mga manhid-manhid na yun. Ganun ang mangyayari yan.
Oo, nung tagal na
Kasi madadamage na yung ano eh. Madadamage na yung mga nerves na hindi nakawala. Kumbaga, no, numinipis yan, nawawalan siya ng ano, sustansya.
Yun nga po matagal na pagkakaupo. Tatayo ako, yung unang hakbang ko, eh, akala ko sana sa sasakyan tu-tune up muna.
Yan. Manhid na manhid yan. <laughs> Ang pinaka-the best niyan, tay, di ba naglalakad siya sa ano, sabayan nyo.
<laughs> Hmm.
Ang sagot sa diabetic, control sa kanin.
Exercise.
Yan. Hindi nyo kailangan magtatakbo.
Papawis, papawis lang.
Hindi nyo kailangan magtatakbo. Tapos more on water kayo.
Aray, ganyan ako malakas.
Kung may iniinom kayo mga herbal-herbal, mas maganda.
Ano ating
Herbal ah, yung mga dahon-dahon.
Guyabano juice.
Yan.
Napakaganda sa parang walang
Ang guyabano, yan ang pinakapanta. Kahit hindi ka mag-chemo, sabi ng mga doktor. Kahit hindi ka mag-chemo.
Simula na ako'y uminom noon, parang maganda ang pakiramdam ko.
Okay yun, tay. Tama yun.
Kaya
Relax lang. Buti nga hindi pa kayo dinadalaw ng frozen shoulder.
Hindi pa po. Yung kumpare ko nagpagamot rito, siya nga nagsabi sa akin, huwag mo dalhin.
Ano sabi ng kumpare nyo?
Ay, isang ano lang siya.
Isang pitik lang.
Oo, isang pitik.
Tagilid ka tayo. Sabayan nyo na si ano, Ining maglakad.
Hmm.
Dalawa na kayo.
Sa Boulevard tayo din.
Yan. Araw-araw lang. Pag napagod, pahinga. Inom ng tubig. O kung may baon kayo, yun nga yung sinasabi ko ano, yung juice na yun. Celery, carrots, green apple, cucumber. Kabilang side. Ito mga paa nyo parang walang ano ah, muscle ah. Eh, tagilid lang tayo. Tagilid lang. Hindi, tagilid lang tayo.
Tagilid lang po, tagilid.
Usog ka rito tayo. Tagilid lang. Yan.
Wala bang muscle?
Parang anong payat ng ano eh.
Paa ko.
Oo, anong payat ng paa mo. Relax lang. Okay, biyaya.
Ito nga po dati wala itong mga lubak-lubak.
Ito nga oh. Tignan nyo yung paa nyo.
O yan, oo, nagkalubak-lubak na. Ito ang ganito.
Hindi, ibig sabihin yan tay.
Ano kaya?
Yung blood circulation nga natin, pigil. Ganyan yan.
Hindi maka-circulate.
Kaya yan nangangapa yan. Tapos hindi naman kayo nag-exercise.
Oo, ay.
Kahit papaano, hindi kayo nag-walking.
Biking ako.
Relax.
Ako'y nagbabike.
Dapa. Nagbabike kayo ngayon?
Oo, araw-araw.
Ayun, maganda yun. Maganda yun, huwag niyong tigilan yun. Kung nagaganon kayo, di mas maganda.
Namamalengke araw-araw.
<laughs>
Maganda yun. Pansin nyo, umiidad kayo pero hindi kayo katulad ng iba papunta sa higaan kasi napapawisan kayo.
Oo.
Kasi kung kayo'y matagal na diabetic, pag edad nyo, maramdaman nyo na ano na kayo.
Si tatay 68,
18, 8,
Higaan na kayo.
68. Hindi, tatay ilan ka na?
68.
Oh, kita nyo, 68. Hindi nyo napapansin, malakas pa rin kayo dahil nagbabike kayo.
Oo, 50 nga ako na magkaroon ng diabetes.
Oh, di 18 taon na kayong...
18 years.
Ang problema lang dyan sa diabetic talagang yung mga numbness. Nako, nandyan na talaga yan halos. Kumbaga, talagang mararamdaman at mararamdaman nyo yan. Kasi nga yung sa dugo. Hindi siya pilay sa dugo. Yung blood flow ng dugo.
Lalo nung una kong makaramdam yun, ano, talagang pagbangon ko ng umaga.
Manhid na manhid yan magmula rito.
Oo, napadya ko sa semento yung paa ko.
Pero ang sagot sa mga ganito nga, papawis. Yung massage kasi, for reliefness and blood circulation. Ang massage, yan ang definition ng massage.
Hmm. Nakasasala.
Buto talaga eh, yung gitarang ribs.
<laughs>
Oo. Hindi yan nagsasabong, nag-aalaga-alaga lang yan, pero hindi yan marunong magsugal.
Ay,
Hindi yan naninigarilyo, inom lang.
Si tatay din, hindi po yan nag-aalaga lang siya.
Nag-aalaga yan, pero hindi pa yan nakatungtong sa mismong sabungan. Papaluin ko yan. Biyaya.
ah, ako napakatagal ko na hindi nagsasabong. Alaga, eh, alaga ako.
Kung meron nga lang akong lupang malaki, dami ko na siguro manok. Ang daming pumupunta rito na ano eh, na may farm eh.
Ay, yung nariyan, sabi ko mga 30 manok kasya rito.
Hindi sa amin yan eh.
Hindi ba sa inyo?
Hindi, maraming nagmamanok dyan. Kumbaga, oo, patong-patong lang sila dyan.
Oo nga, kung sino-sino nga ho.
O, inhale. Exhale.
Sarap.
Diyan ka lang muna tayo.
Hiramin ko po.
Napapansin nyo rin pala, lumulubog yung mga parang kanal-kanal nyo.
Oh, masarap pakiramdam.
Ayun oh.
Yeah, oo, yeah. Saka yan sa paa, yan.
Dito rin sa paa. <laughs> May sinasabi ko, parang hapis na hapis yung paa nyo.
Oo.
Dapat kasi kahit paano hindi kita yung pinaka ganito.
Eh, merong ano, ito nga eh, oh. Pumalok na ng balok na balok eh.
Natutuyo.
Parang nai-skeleton. Eh, pareho yan sa paa ko ba.
Pero hindi nyo mapapansin, mag-80 na kayo, malakas pa rin kayo. Huwag nyo lang titigilan ng pagbabike. Basta huwag lang yung mga heavy na.
Ay, hindi.
Papawis lang, kumbaga ikot-ikot lang dyan sa pamamalengke.
Eh, iyo, pag mamalengke ko, pag uwi ko, yung pawis ko, lalo't yung mainit na.
Very good. Kita yung 68 to si tatay, pero mas malakas pa siya sa anak niyang 40.
68 na.
Oo nga.
Oh, diba?
Siya pa nag-aalaga sa akin.
Aba, ay talagang,
Ito 68, ko consider na rin nating 70 years old yan. Pero kita mo, malakas pa kayo.
eh,
Pakalagaan niyo yung katawan niyo, tay.
ay nung malaman kong diabetic ako, ano, 50 anyos, ang alam ko, 25 years na lang ang lifespan ng diabetic, ng diabetes.
Hindi ah. O 18 years old na, 18 years old na yung diabetic nyo.
O di 7 taon pa.
Ay hindi, huwag kayo magbilang ng ganun. Baka mamaya umabot pa.
Hindi, ang ano ko nga sana malampasan ko pa.
Oo. Eh, lakas-lakas nyo eh. Sumabay na rin kayo ron sa celery, carrots, green apple, cucumber.
Oo.
Malaking bagay yun. Tapos yung iniinom yung guyabano.
Mm.
Ang guyabano kasi, yan yung wonder fruit.
Napaka ano, ilalaga mo ano eh, parang kape. Pagka ano, kulay kape na yung pinaglagaan.
Oo. Maganda yun. Basta mga herbal. Basta tama lang pag-iinom. May kain na kayo ng kaunti para hindi lang kayo sisikmurahin. May laman na ng konti tiyan nyo. Kahit ano lang. Huwag lang yung zero-zero. Lalo kung may mga... Minsan kasi hindi magtugma. Kunyari, merong acidic kayo.
Mm.
Nag-take kayo ng yung lemon water. Eh, sisikmurahin talaga kayo.
Oo.
Kailangan kasi talaga tugma. Kahit papaano may tutunawin yung asim sa loob ng sikmura mo. May laman na yun, o di hindi kasi sikmurahin.
Lumiit kasi bituka niyang anak ko.
Nakulangan sa pagkain, ano?
Oo.
Tihaya. Ay, upo ka.
Mabilis pa.
Hindi pa tapos din.
Dapat eh ano, pagkain sabay rin sa akin.
Kang ayaw hanggang di ako umaayaw.
Bawas lang kayo sa kanin. Ay, ikaw ang magbawas sa kanin, siya hindi.
Ako yung bawas ako. Hindi na ako nagmasyado.
Kasi kayo diabetic. Mataas ang sugar content ng kanin. Pero kung brown rice, okay lang. Meron kasing mababa ang ano eh, sugar content
Brown rice na.
kumpara sa white rice. Akalain nyo ang tabang naman ng kanin, ba't mataas ang sugar niyan?
Oo, napakatabang niya.
<laughs> Pero hindi. Sa pag-aaral, taas ang ano niyan.
<laughs> Siya mataas ang sugar.
Okay tayo, manatili kayong malakas ha.
Okay. Okay. Oo, panalangin kay Jesus number one, di ba?
Sige.
Ay kayo.
Huwag na kayo maliligo ngayon ha. Bukas na.